Kain na!
Sige, magsando ko na. Kain na tayo. Saksak ko muna tong aking telepono. Ay, sardinas ang ulam. Ito. Ba't ayaw? Wala kasing ano. Hmm. Saksak ko tong aking ano, walang charge.
May nakapagluto. Kamay ka?
Mm-mm, nagkakamay ako. Dito ka lang sa baba ilalagay yung cellphone ko. Ayun, ganyan na lang.
Charge mo na lang sana sa baba.
Yeah, naka-charge na nga. Kain na tayo. Ay, ano sa usawan ko?
Ito pala.
Dapat may toyo. Konti lang. Yan. Oo, oh, ang dami.
Nabuhos eh.
Oh, ang init. Hmm? Ayan po ang buhay namin. O, tingnan nyo. Tatlong, tatlong pirasong talong. Ulam namin. <laughs> Yan, tama na yan.
Eh, wala na eh.
Tapon mo na. Ito.
Kain na na. Katapos ng trabaho.
Sardinas. Dumating yung ano, yung may-ari ng showroom kanina.
Mm-hmm.
Eh di ko naintindihan agad.
Babae, lalaki?
Lalaki. Medyo matanda na.
May edad na?
Hmm. Sabi ba naman niya sa akin, Madam, halika. Meron akong konting ipapatrabaho sa'yo.
Hmm. Mabwisit ka.
Hindi naman kasi mabait naman siya. Kaya lang, yung ipinapatrabaho niya sa akin, medyo delikado.
Hmm.
Sasampa ako sa ladder.
Hmm.
Yung dingding, tatanggalan ko ng mga ano, ng alikabok. Ay, yung dingding ay marmol.
Hmm.
Kasi nga, ano yan eh, showroom ng mga kusina, mga bathtub, gano'n.
Hmm. Sarap.
Ayun, ang sabi ko, sige sir, lilinisin ko yan mamaya.
Hmm.
Akala ko, hindi na babalik.
Bumalik.
Bumalik.
Hindi ko na nagagawa.
Nagawa ko na. Ang sabi niya sa akin, ang galing daw.
Excellent.
Oo, ang galing ko raw.
O ngayon may pinapagawa pa siya ulit.
Wala na. Kaya ano, kontento na siya doon sa pinagawa sa akin.
Akala ko. Hmm.
Hindi, at least ano, at least uh, kahit ganun siya, hindi yung katulad ng ibang mga amo na pag natapos mo na, meron na namang ituturo. Siya, isa lang yung tinuro niya.
Hindi naman pwedeng sobra-sobra kasi ay showroom yun eh.
Showroom nga, at saka meron akong kontrata na kung ano lang yung tatrabahuin ko doon eh.
Mm-hmm. Mm.
Hmm. Buti nga.
Mm.
Buti nga, nililinis ko yung, ano, yung pintuan na salamin. Hindi naman akin yun eh. Nilinis ko. Kasi malinis na malinis lahat. Tapos yung pintuan na salamin, hindi malinis. Parang ang pangit tignan. Kaya pag nilinis mo siya, yung salamin, pare-pareho na sila.
Mm. Kain, kain, kain po tayo.
<laughs>
Sobrang gutom ko.
Sa sobrang gutom, nabubulol. <laughs>
Yung pangka.
Ha?
Pangka.
Fanta? Sige. Kanina umaga, ang lamig.
Mm.
<clears throat> Sabi ko, maglalagay na ako ng scarf. Ang lamig.
Mm.
Nung nandun na ako sa sa trabaho ko, mainit naman. Ano ba tayong baso? Kape yun to ah.
Okay na yan, Girl Scout.
Girl Scout. <laughs>
Pag gutom na gutom ka na, hindi mo na alam kung ano yung datamputin mo.
Tama.
Sarap.
<clears throat> Maglilinis.
Kanin pa.
Bukas maglilinis ako ng ano natin, ng tawag doon, ng paliguan.
Nilinis ko na yun ah.
Ha? Madilaw eh.
Pwede babara mo na ang Jabel. So pang kanin?
Kunti lang, kunti na lang. Merci, mahal ko. Thank you. Ito po ang buhay namin ng dalawa, magkasama sa loob ng ilang taon? Mahal ko, ilang taon? Sa loob ng... Ayoko magkamali, ikaw. Ha?
fourteen years.
Sa loob ng uh, fourteen years, ganito po ang buhay namin. Pagkagaling sa trabaho, kung ano na lang yung maaabutan namin pagkain na tira-tira, yun ang kinakain namin.
Madampot, makita. Kain ho tayo ng sardinas.
Mm-hmm. Sa akin?
Gusto mo sardinas?
Mm.
Lagi wala ka naman choice.
Wala naman talaga. <laughs> Mm, salamat. Tama na. Init yung kanin.
Init.
Minsan, pag walang mga tira-tira, ano na lang, <clears throat> kain na lang kami ng um, tinapay. Yung buhok mo naman. Hindi mo naman kailangan kumayoko-yoko ng pagkain eh. Yung buhok mo kasi.
Mababa nga kasi.
O, edi hawakan mo yung pinggan mo. Kailangan mo bang yumuko na ganun? Eh, yung buhok mo nga napupunta sa sardinas.
Kaya yung talong.
Kuha ka na.
Dalawang klase pa lang pinakurat. Yan pala hindi masyadong ano, yung isa yung pinakurat doon sa
Hindi ko gusto yung pinakurot na yan. Yung isang masarap, yan hindi.
pwede na rin.
Ubusin mo na ito.
Ano na ako na ako na.
Ayaw mo na?
Meron meron dyan. Sila Jean, hindi sila mahilig sa sardinas, ano? Walang sardinas to.
Hindi, nag-ano din. Kaya lang nga pagka walang panahon na magluto, galing sa trabaho, alis ka ng alas siyete sa bahay, darating ka alas nuwebe. Ano pang panahon ng ano?
Sardinas, sinasabi ko.
Oo nga, sardinas. Ang gagawin na nga lang nila, minsan nagtitinapay.
Oh.
Oh.
Hindi mo talagang mahilig sa ano.
Hmm?
Hindi mo talagang mahilig sa ensalada.
Pag ako gumawa ng ensalada, maganda. Hindi ganyan. Mali kasi ang pagkakahiwa niya.
Hindi, pero nitry ko naman.
Dapat yung maninipis talaga, pabilog, maninipis. Tapos, lalamasin mo siya ng uh, asin. Yung talagang parang ano na siya, malambot na malambot. Ito hindi eh, hiniwa lang niya eh.
Pinagawa ko, di ba?
Hmm.
Tapos sabi niyo, kesyo ang alat, kayong dalawa.
Hindi.
Ang sarap ng kanin.
Sarap ano?
Oo. Mas masarap po kasi sa kanin ni na ano, ni na Jing. Gusto pa kanin, han? Ha?
Ayoko na, Marco, ayoko na.
Ibig sabihin, pag mm, uwi mo kanina, hindi ka na kumain? O kumain ka? Tapos natulog ka?
Hmm. Hindi. Ah, uh, di ba may ginawa kang avocado?
Hmm.
Yun. Tapos may dalawang saging na nandyan, kinain ko, nabusog ako. Tapos natulog ako.
Yun yung tanghalian mo?
<laughs>
Hindi ka nagutom?
Hindi naman.
Ang dami, no?
Malaki kasi yan eh. Dali lang ha. <clears throat>
Mm. Ganito ho talaga kami kumain.
Kain, sir.
Hindi ka bumili ng
Hindi. Nalimutan ko yung wallet ko sa jacket ko. Ah, dito sa ano, sa lalagyan ng computer. Kaya ano, wala akong pera nung pumasok ako kanina. Kain po tayo ng chocolate. Ah, paborito ko. <laughs> Kain sa pala, sa pala.
Mano ang kamay ko.
Sarap ng kain mo.
Gutom na gutom ako eh.
Di ka ba nag-almusal?
Ang sarap ng kanin. Tapos yung tanghalian ko. Ano lang. Tinapay.
Hmm.
Thank you, Lord.
Raos na naman tayo ng hapunan.
Sa tsinelas ko.
Ako na maghuhugas nito mamaya.
Eto, dessert oh! Dessert! <laughs> Magkatapos ng kanin biscuit.
Alisin mo na yan kasi sa harapan mo para malinis. Ako na lang mamaya dyan maghuhugas.
Siyempre, ikaw maghugas. Ay, pugi mo. Ay, pardon. Sorry. Hindi kita pinahulog eh. Eto, alam mo, gustong gusto ng alaga ko. Sarap daw. Ay mo na to?
Hindi, gusto ko yan. Ito, tanggalin mo. Ay. Tissue. Doon ka.
Hello po.
Hello ka sa kanila.
Dalawa. Tapos lang namin kumain.
Hello ka sa kanila. Hmm.
Ay, hello na ako. Pag nagtatrabaho ka sa um, ibang bansa, wala ka ng time bumili ng baso, wala ka ng time magluto, ultimo yung dessert mo, ganun, biscuit.
<laughs> Wala na.
Hindi ka na makainom ng tubig sa baso, tinutungga mo na.
Hmm, tunggay mo na. Sige na.
Di ho ba?
Hirap ng buhay. Ayan, tunggay mo na.
Pasensya na po.
<laughs> Sa loob ng labing apat na taon, ganyan po ang trabaho namin na dalawa.
Ang sarap po pala nito. Hmm? Yung Oreo may may white chocolate. Mm.
Nga. Ito ano ito? Mm.
Siya ho, ito, ito yung, at yung kinakain yung chocolate na may almond.
Paborito ko. Almond ba yan?
Ang sarap po niyan, grabe. Tapos, pagkatapos ng dessert, tapos ng hapunan, maghilamos, konti note-note sa cellphone, T V,
Tulog na.
tapos tulog na, tapos trabaho na ulit.
Trabaho na uli. Araw-araw ganun. Ano? Pero hindi naman nakakasawa. Dahil kailangan mong kumita, di ba, mahal ko?
Sarap.
Kailangan natin kumita, di ba?
Mm.
Para kay inay, kay tatay, kay anak, para sa dalawang anak ko, at saka sa anak mo.
Bakit tayo mo doon Skyflakes? Masarap naman.
Ewan ko.
May Skyflakes na bawang.
Busog na ako eh. Busog na ako.
Sabi nila ito yung bestseller eh. Tinikman ko naman. Wala, wala kasing buttercream eh. Sarap ah. Umalis na sila.
Mm-hmm.
Umalis na.
<clears throat> Ilang kilo yung bigas na binili mo?
Five kilos.
Masarap, tandaan mo na lang yan ah. Itatak na yan.
O, di na lang tayo sa Pilipino.
Ha?
Baka tayo sa Pilipino niya. May dira. Hindi na may ko. Huwag na. Kasi matamis.
Bakit? Abong?
Hmm, matamis ikaw.
Hindi ko lang, tubig na lang.
Hmm. Huwag mo inumin niya, ininom ko na.
Oo nga, ano? Ikaw mo na lang ako isa doon, mahal ko. Ay, ano isa? Salamat.
Hanggang dito na lang ho. Bye-bye. Susunod.
Dali lang, Eric. Patay na? Ha?
Hmm.
Dali lang, Eric, kasi may upuan. Dali lang, kasi meron kaming mga kalokohan na ginagawa ni Wela eh. Nagre-record kami.
Ah, baka ano, magpapaalam ako. Baka
Hmm?
hanggang ano na lang ako, katapusan na lang ako dyan sa kabila.
Ano to?
Ah.
Try ulit. Kausapin mo si Eric.
Patay na? Patay na?
Hindi pa, pero wala nang ano.
Ha? Dali lang, Erica, kasi baka naka, naka-live kasi kami.
Ay, sorry.
Naka-live yan eh.
No, hindi ko alam.
Hindi na naka-live, mahal ko?
Papaalam lang sana.
Hindi ko marinig.
Sige.
Ano yun?
Live. Stream.
Ah, napapalit na lang ako.
Mm.
Kailangan pinalitan.
Pinalitan niya nung ano, nung Huwebes, ano yata, Huwebes, nung Huwebes lang yan.
Hmm.
Patay na?
Ikaw ang mag-ano. Hindi ko maano eh. Bakit ganun? Hmm, ano dito?
Ka-live ka pa, oh.
Hindi na, tapos na kasi naka-hide na ako.
Patay na nga ito.
Eric, sandali lang ha.
Hindi, okay lang. Okay lang.
Patay mo yung camera. <clears throat> Pero wala ka na, patay na yan.
Huwag ka nang magsalita kasi hindi ko alam kung nakapatay eh. No? Kanina ka pa eh.
Hindi na lang eh. Sinusubukan lang namin na ano, kung paano mag-live stream. Eh, kita mo naman. Eh, ano ka na? Lilipat ka na.
Oo, hindi pa.
O, may dala kong gamit.
No, hindi na.
Kasi sabi ko sa kay Maya, parang hindi na iilan yung ano.
Hindi, hindi ko na. Kinakausap ko siya kanina, wala siya.
Hmm.
Ang problema, uh, pakiusapan ko siya. Uh, ano ko muna dyan, kahit magbayad na lang ako. Magkano.
Saan yan?
Oo, dyan, dyan. Hmm.
Sabi mo, bigyan mo na siya ng twenty.
Sige, usapan.
Sabi mo, bigyan ka ng twenty, pero hindi ko pwede. Kasi, parang upo pa nga ng one hundred lang eh. Kung sabihin niya sa wifi, hindi ah.
Hmm. Hmm.
Sabi mo, bigyan ko ng mukha mo siya. Bigyan mo lang kita ng Maria ng twenty para habang wala pa akong kita ng ano.
Hmm.
Bigyan mo na yung gamit ko siya. Kabayag yan.
Okay.
Kabayag yan.
Nakikita sila kaya ako.
Hindi.
Hindi na tuloy. Sabi niya nakikita.
Hindi mo siya ginawa eh.
Hindi na. Punta kayo sa Miyerkules pala. Sa Miyerkules.
Saan?
Doon,
Oo nga kay Mela. Ay, yung kay Tess, kailan yun? Kasi in-invite niya ako eh.
twenty, ano naman sa kanya. Pupunta din siya sa ano, sa amin.
Oo nga eh, ang problema, hindi ko naman alam sa kanya. Sabi niya, sumabay ka na lang kay Eric. Sabi niya ganun sa akin.
Oo, sabay, sabay ka naman.
Oo. Ha?
<clears throat> Mami, mamiya na lang, naghang, naghang.
Doon?
Yan na lang natin siya nakaganito. Para alam ko wala na to eh.
Patay mo na lang yung ano. Hindi, live stream ng ano, yung sa ano, YouTube channel. Sa YouTube siya, hindi na sa, hindi na sa
Ayaw rin kasi mag-ex eh.
Ha?
Ayaw mag-ex.
Wala.
Mm-mm.
Hindi kasi marunong eh. Dali lang, Eric, ha? Ito dito to.
Mm. Naghang, naghang.
Ito dito. I-shutdown mo, ayan oh.
Ayaw nga. Mm.
Hindi, ako muna. Kasi nandito na ako eh.
Hindi, wag muna. Ay, wag muna.
Ba- babalik naman ako bukas.
Wag muna. Wag muna.
Bukas.
Oh, sige, Eric.
Ah, gusto ko lang magpaalam.
Kata, oh, sige, Eric. Kata, si, ano, kausapin mo na lang si ano. Sabihin mo, bibili siya ng